Hello, Scorpio! Kamusta kayo mga Scorpio? Oh, ingat sa pag-aaway sa loob ng bahay, ha? For, baka pwedeng person mo to, may pag-aawayan kayo for today. I'm sorry, Scorpio. I know. Heavy, medyo heavy, magulo yung anak, bills. Ingat lang, Scorpio. Pero, oh, okay. So, maintindihin ka pa rin, ano, si Scorpio. Even though na parang ikaw yung parang mali, ikaw yung nagsusorry. I mean, even mali yung person mo or mali yung mga tao sa paligid mo, pwedeng boss, pwedeng ka-workers mo, pero ikaw pa rin yung nag-give way para maging maayos ang lahat. That's good, Scorpio, kasi that's a good attitude talaga ang pinapakita mo. Napakaganda. And napaka, ano mo, napaka, kasi ayaw mong ano eh, ayaw mong malulusutan mo lahat ng problema. Kung ano man yan. Okay? Magaling lumusot yung mga Scorpio. Okay. Okay. So, kung mga single ka man, may single, may ano, maaaring ikakasal ka, Scorpio. Yes, makakatanggap ka daw ng regalo for today. Okay? May regalo, may magbibigay, may mag-aabot sa'yo. Happy birthday. Kung meron man nagbe-birthday sa inyo, so may celebrations or anniversary, pwede man sa inyo yan. Do it. I-celebrate mo yan. Okay? Spend time kung meron man. Bawi, bawi. Okay? Huwag makipag-away daw, ha? Scorpio, ingat lang. Kita naman natin, mukhang meron ka makakasagutan. Be careful na lang for today para sa mga Scorpio. Okay? I know, wala nung may gusto niyan. Iwas na lang. Okay. So, meron tayong nakikita dito, running independence relationship. Okay, yung ego, bababaan natin. Stop running the problem. Face it. Okay, suddenly change, shocking new surprise. And meron kang transformations, pwede rin sa sarili mo. Tanggalin mo yung pagkaselosa, yung negative mo, tanggalin mo yung ano, sabi ko nga kanina, marunong kayong lumusot sa lahat ng problema, lahat ng anything. So, clock the time, it takes time, cycle to heal, progress. So, if ever meron kang bagong karelasyon or papasok ka, Scorpio, sa bagong relasyon, i-make sure mo na healed ka na. Okay? Make sure mo na okay ka na. Make sure mo na parang everything is gonna be okay. Okay na ako, magpatawad ako. So, write down din sa manifestations mo, healing. Hinihiling mo sa universe na magkakaroon ka ng kapayapaan, healing, progress sa bagong beginning na gagawin mo, Scorpio. Okay?
Okay. Oh, medyo pagod yung ano mo ngayon. Relax, take time. Pagod, matulog, mag-relax, and very fiery. So, ibig sabihin you are missing someone. Marami kang time na mag-isip para sa taong namimiss mo. Or someone thinking of you na hindi makakatulog or hindi nakakatulog. Overthinking siya sa'yo. He's missing you so much. Kung lalaki ka, talagang namimiss ka ng person mo. Merong effect sa kanya, hindi siya nakakatulog. So, someone, I think, makakatanggap ka ng sorry. Magmamakaawa, magpapatawad. Magpapatawad na tayo kasi maganda yung August ngayon. Please, remove niyo yung mga negative na ganyan. Kung meron man makakatanggap kayo ng apology to someone na humihingi ng kapatawaran sa iyo, kung kahit hindi po, magpatawad po tayo. Okay? Para sa mga Scorpio. Sa mga Pisces. Okay.